Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang mga naging Pangulo ng Pilipinas at ang mga nagawa nila sa kanilang panunungkulan. Emilio Aguinaldo. Siya ang unang Pangulo ng Pilipinas. Siya ang nagdeklara ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya noong Hunyo dose, eighteen ninety-eight. Nakipaglaban din siya sa laban ng Amerika sa digmaang Pilipino-Amerikano. Manuel L. Quezon. Siya ang unang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas. Siya ang nagtatag ng wikang Pilipino bilang pambansang wika ng Pilipinas. Sergio Osmeña. Nakipaglaban siya sa mga Hapones sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Manuel Roxas. Siya ang naging unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nagtayo siya ng mga programa upang maibsan ang kawalan ng trabaho at pagkakain ng mga Pilipino pagkatapos ng digmaan. Elpidio Quirino. Nagtatag siya ng Philippine Veterans Bank upang bigyan ng benepisyo ang mga beterano ng digmaan. Itinatag din niya ang Social Security System o S S S upang magbigay ng seguridad sa mga manggagawa. Ramon Magsaysay. Siya ang nagsimula ng mga reporma sa gobyerno at nagsulong ng pagsugpo ng katiwalian sa kanyang administrasyon. Carlos P. Garcia. Siya ang nagtatag ng Filipino First Policy upang bigyan ng prioridad ang lokal ng ekonomiya at industriya ng Pilipinas. Diosdado Macapagal. Siya ang nagpasa ng Batas Rizal upang bigyang pangaral si Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas. Nagtakda rin siya ng Hunyo twelve bilang araw ng kalayaan ng Pilipinas. Ferdinand Marcos. Siya ang nagdeklara ng batas militar noong nineteen seventy-two at nagtaguyod ng mga proyekto sa infrastruktura tulad ng pagtatayo ng mga tulay, kalsada at mga gusali. Ngunit siya rin ang itinuturong naging dahilan ng malawakang katiwalian sa pamahalaan. Corazon Aquino. Siya ang naging unang babaeng pangulo ng Pilipinas. Siya rin ang nagsulong ng pagbabalik ng demokrasya sa Pilipinas pagkatapos ng batas militar. Fidel Ramos. Siya ang nagsulong ng Philippines two thousand Program upang mapaunlad ang ekonomiya at industriya ng Pilipinas. Joseph Ejercito Estrada. Siya ang nagtatag ng Irap para sa Mahirap Program upang bigyan ng ayuda ang mahirap sa Pilipinas. Ngunit siya rin ang unang pangulo ng Pilipinas na na-impeach. Gloria Macapagal Arroyo. Siya ang nagsulong ng mga programang pang-ekonomiya tulad ng Gintong Ani at Pantawid Pamilyang Pilipino Program.
Benigno Aquino the third. Siya ang nagtatag ng Daang Matuwid Program upang labanan ang katiwalian ng pamahalaan at pangalagaan ang karapatan ng mamamayan. Rodrigo Duterte. Siya ang nagsulong ng kampanya laban sa ilegal na droga at kriminalidad sa Pilipinas. Nagpakita rin siya ng suporta sa mga proyekto sa imprastruktura upang mapaunlad ang ekonomiya ng bansa. At ngayon, ang ating kasalukuyang Pangulo ay si Bongbong Marcos. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, like, and click the notification bell for more updates.